I take a cold hard look at the world now. Hold my hand out, got a plan now. I'ma help be the change 'cause I can now. Here I stand now, take my hand now. No pain, no gain, no shame. Work hard, play hard, okay, I think I get it now. Don't wanna
Batid natin na sa bawat exercise, ang isa sa mga basehan ng proper form ay ang paggawa ng full range of motion. Ito yung isinasagad mo sa pababa at pataas na direksyon upang makuha mo yung pagbinat ng muscle o tinatawag ding muscle stretch at yung contraction o pagpiga ng muscle. Subalit, hindi sa lahat ng exercise ay kailangan mong isagad ang paggalaw dito. Gaya na lang sa mga rear delts exercises. Ang rear delts o rear deltoids, ito yung likurang bahagi ng ating balikat. Para sa akin, napakahalaga na dapat pantay-pantay ang laki ng iyong balikat. Front, middle, at rear delts upang kahit saang anggulo ka man tignan, pabilog ang hugis nito. Kaso ang problema nga, maliit pa rin ang rear delts mo. Eh ginagawa mo naman kamo yung full range of motion. Okay, sige. Ipapaliwanag ko sa'yo kung bakit hanggang ngayon hindi lumalaki ang iyong balikat. At sa pamamagitan ng videong ito, sa loob lamang ng 1 hanggang 2 buwan, makikita mo na agad ang pagbilog ng iyong rear delts.
Has it much worse, is the cup half full? Do you have that curse? Turn it all around, put your mind
Tumatanggap pa rin ako ng online coaching. Kahit anong edad mo, babaguhin natin ang iyong katawan. Kung interesado ka, message mo lang ako sa Facebook. Thank you!
Fronting, we've all been there when you feel
Unang tip nga pala, aminin natin na talagang mahirap palakihin ang rear delts. Depende na lang kung genetic gifted ka. Kaya dahil dyan, sa tuwing shoulder day mo, lagi mong uunahin ang mga exercises para sa rear delts. At ang isa sa pinakamagandang exercise dito ay ang reverse fly. Panoorin natin ang video ito. Tama ba yung ginagawa ko? Kung ang sagot mo ay oo, kahit hindi kita nakikita, malamang maliit pa rin ang iyong rear delts dahil ang sagot ay mali yung ginagawa ko. Gaya ng nasabi ko kanina, hindi lahat ng exercise ay dapat isagad sa paggalaw. Sa video, kitang-kita na talagang isinasagad ko sa likod ang aking mga kamay. At ito ay isang napakalaking kamalian sapagkat imbis na sa rear delts ang target muscle nito ay napupunta na sa upper back. Sa halip na gawin yan, Sa sandaling pumantay na ang iyong siko sa gilid ng inyong katawan, senyales yan na pwede mo nang ibalik ang iyong kamay papunta sa harap o sa starting position. Ibig sabihin, hanggang dyan lang dapat aabot ang iyong mga siko. At ito na yung pinakasagad o hangganan sa pagbuka ng iyong mga kamay. Una, i-adjust mo muna yung upuan ng machine. Dapat yung kamay mo ay nakalebel sa iyong balikat o pwede rin sa level ng iyong muka. Mas mataas, mas maganda upang matarget ng husto ang rear delts. Pero huwag nang bababa pa sa level ng balikat dahil muli, upper back ang tatamaan dyan. Ang style pa nga ng ilan ay single arm ang ginagawa para daw mas maisagad sa likod yung kamay. Muli, sayang lang yung pagsisikap mo dahil hindi masasapul ang rear delts pag ganyan. Pwede namang gawin ang single arm, basta ang rules, mataas ang level ng kamay at huwag isasagad sa paatras ang mga siko. Minsan nga may makikita kayo na parang half reps lang ang ginagawa. Pero ito ay dahil isinasagad niya lang yung lakas niya o tinatawag ding reps until failure. At kahit half reps yan, 100% pa rin na tinatamaan ang rear delts dyan. Kung walang reverse fly machine sa gym na pinapasukan nyo, malamang na dumbbell reverse fly ang ginagawa nyo. Ganon din dapat ang gawin dito. Huwag isasagad sa likod ang mga siko. At hindi dapat pataas baba ang direksyon ng paggalaw, kundi dapat pabuka. Kung nahihirapan kayong gawin yan, isa lang ibig sabihin nito, mabigat masyado ang gamit mong dumbbells. Gaangan mo lang. Alam nyo, hindi naman kailangan mag-heavy sa rear delts dahil ito ay isang small muscle lang. Kaya mas effective dito ang high reps o 15 reps pataas. Maaari rin kayong gumamit ng incline bench upang hindi gagalaw o stable ang inyong katawan. Sa pamamagitan nito, maiiwasan ang pag-swing o paggalaw ng upper body upang ang rear delts talaga ang magtatrabaho ng husto.
Ang face pull ay isa ring magandang exercise para sa ating rear delts. Subalit, gaya ng nakasanayan na ng iba, isinasagad nila ang kanilang mga siko sa likod. Kapag ganyan, sa upper back at traps ang tama niyan. Muli, ilebel lang ang mga siko sa gilid ng ating katawan. Sa paggawa nito, tiyakin na unat na unat ang mga kamay. Pero hindi dapat nakalock ang mga siko. Ito ay upang ma-stretch ng husto ang rear delts. Tiyakin din na panatilihing nakataas ang mga siko o itatapat ang rope sa mukha o bandang itaas ng ulo sa paghatak.
We've all been there when you feel like you're
Maaaring may mga ibang exercise pa para sa rear delts ang hindi ko nabanggit. Kung ano man yan, pakatandaan nyo, huwag isasagad ang mga siko sa likuran at panatilihing mataas din ang level ng siko upang lubusang tamaan ang rear delts. Napag-uusapan na rin lang ang siko sa lahat ng mga exercises para sa rear delts. Sa siko kayo dapat kumuha ng lakas o puwersa, hindi sa ating kamay. Dahil kapag sa siko kukuha ng lakas, sure yan, rear delts ang magtatrabaho dito.
Help be the change cause I can now. Here I stand now, take my hand now. No.
At lagi kong sinasabi, ang paglaki ng muscle ay hindi nakukuha sa pagbubuhat lamang, kundi kailangan mo rin dito ng sapat na tulog at tamang pagkain. Hanggang sa muli mga kaprakti, God bless!
Say what you mean and believe in your dream. Find that thing that you love, that you really want to be, and don't give up till you've given absolutely everything. Yeah. Give me a chance now to prove that you're something. In your own head, all these thoughts you're